Maganda na yung nagiging discussion at palitan natin ng opinion tungkol dun sa pagbubuwag ng provincial rate at pagpapataas ng sahod ng mga manggagawa. At isa sa mga madalas na i-comment ay kapag tinaas daw ang sahod ng mga manggagawa, eh babagsak naman yung ekonomiya natin. Ito, galing to sa isang presentation ng UP School of Labor and Industrial Relations. Yung blue na line, yan yung tinatawag natin na real gross domestic product o pangkalahatang kita ng bansa natin na ibinangga na sa inflasyon o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Yung red line naman, yan yung tinatawag natin na labor productivity o ito yung nagagawa ng mga manggagawa na serbisyo at produkto within a given amount of time. At itong green naman, yan yung real wages o tunay na halaga ng sahod na natatanggap ng mga manggagawa. Ngayon, kung makikita ninyo, mula taong 2001 hanggang 2018, e pataas yung kinikita ng ating ekonomiya. Gayon din, mas dumarami yung aktwal na nagagawa ng mga manggagawa na serbisyo at produkto sa ating ekonomiya. Samantala, yung sahod ng mga manggagawa mula 2001 hanggang 2018, eh halos hindi gumalaw at nagbago. Isipin natin yon. Mula 2001 hanggang 2018, sabi sa isang pag-aaral, papalaki ang kinikita ng ating ekonomiya. At mas dumarami yung nagagawa ng mga manggagawa sa ating ekonomiya. Kung lumalaki yung kinikita ng ating ekonomiya at dumarami yung nagagawa ng mga manggagawa, bakit hindi nakikinabang yung mga manggagawa? Sa isang pag-aaral ng GMA News, ang sahod ng mga manggagawa mula 1989 ay tumaas lang on average ng 270 to 580%. Samantala, yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo mula 1989 hanggang sa taong to ay nasa 560%. Ibig sabihin, halos pantay at hindi makasabay yung halaga ng sahod ng mga manggagawa doon sa bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Ngayon, balik tayo doon sa graph na pinakita natin kanina. Kung pataas ang kinikita ng ating ekonomiya at lumalaki rin yung aktwal na nagagawa ng mga manggagawa at hindi tumataas ang sahod ng mga manggagawa, sino ngayon ang nakikinabang sa paglago ng ekonomiya? Alam niyo ba na sabi ng isang article ng Forbes magazine na kahit sinalanta tayo ng COVID-19 pandemic at talagang apektado yung ekonomiya natin, yung net worth ng top 50 Filipino billionaires ay mas lumaki pa ng 11% mula 72 billion US dollars hanggang 80 billion US dollars noong 2023. So logically, itong mga bilyonaryo at mga oligarchs na ito, sila pala'y nakikinabang doon sa paglago ng ekonomiya natin. Mas yumayaman sila habang mas nananatiling barat ang sahod ng mga manggagawa.
Kaya ito yung ibig sabihin kapag sinasabi nating mga manggagawa na sahod itaas. Hindi nanghihingi ang mga manggagawa ng sobra-sobra. Hindi nanghihingi ang mga manggagawa ng labis-labis. At hindi rin basta lang na sinasabi natin, taasan nyo yung sahod ng mga manggagawa. Ang sinasabi natin, ibigay sa mga manggagawa yung makatwirang share doon sa produksyon na naiambag nila sa ating ekonomiya. Ano yun? Mga oligarchs lang at mga bilyonaryo dapat na makinabang sa paglago ng ekonomiya?